Ito ang dakilang kwento ng buhay ni Pablo, ang piniling apostol ni Jesus, para sa ating mga Hentil.
Dahil sa pag-uusig ng Sanhedrin sa pangunguna ni Saulo, ang mga mananampalataya ay nagkahiwa-hiwalay simula noong patayin si Stephen. May nakarating sa Phoenicia, sa Cyprus at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangangaral nila ang salita, ngunit sa mga Hudyo lamang. Subalit may kasama silang ilang mga taga-Cyprus at mga taga-Cyrene na pagdating sa Antioquia ay nangaral din sa mga Griego o mga Hentil tungkol sa Panginoong Hesus. Nasa kanila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoong Hesus at naitatag doon ang isa sa pinakaunang iglesia ng ating Panginoong Hesus. Dahil dito at sa revelasyon ng Diyos kay Pedro tungkol sa kaligtasan na para na din sa mga Hentil, isinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya ay nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at ng pananampalataya sa Diyos. Dahil dito, marami pang tao ang sumampalataya sa Panginoong Hesus. Subalit dahil sa patuloy na pagdami ng mananampalataya, kinailangan ni Bernabe ng katuwang. At dahil na din iba ang kulturang kinagisnan niya sa kultura ng lugar, nagpunta si Bernabe sa Tarso, na katabing bayan ng Antioquia, upang hanapin si Saulo na lumaki sa kulturang Hellenistic, at nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon, nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. At dito, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Pagkatapos ng isang taon na paggabay sa iglesia ng Antioquia, nakatanggap sina Saulo at Bernabe ng banal na pagtawag mula sa Espiritu Santo na ipangaral ang ebanghelyo ng biyaya ng Diyos sa mga Hentil na bayan sa kanluran na ating iisa-isahin kalaunan sa kwento. Sila ay binasbasan ng mga kasama nilang propeta at guro sa iglesyang Antioquia na sina Simeon na tinatawag ding Negro, Lucio na taga-Cyrene at Manaen na kababata ni Herodes na pinuno ng Galilea. Sila ay hahayo upang magtatag ng mga lokal na simbahan sa bawat bayan sa kanluran dahil naniniwala sila na sa pamamagitan ng pagtatag ng mga lokal na simbahan, lalago ang kaharian ng Diyos at maipangangalat sa buong mundo ang mensahe ng Diyos para sa lahat. Ang kanilang vision ay mangaral sa kanluran hanggang sa malayong kanluran at hanggang makarating sa Espanya. Sa paglalakbay nilang ito ay isinama nila si Juan Marcos upang kanilang maging katuwang.
Ang unang misyon pakanluran, si Saulo na naging Pablo, ang apostol para sa mga Hentil. Bagamat ang misyon na ito ay nagsimula ng may kababaan, sabi nga, a humble beginning. Subalit ang magiging karanasan nila sa unang misyon na ito ang huhubog sa totoong pagkatao ni Saulo at sa unti-unting pagbuo at pagkakakilanlan ng mga Kristiyano sa buong mundo. Dahil isinugo ng Espiritu Santo sina Bernabe at Saulo ay nagpunta sila sa Seleucia at buhat dooy sumakay sila sa isang barkong papunta sa Cyprus. Nang dumating sila sa Salamina, ipinahayag nila ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo roon. Nilibot nila ang buong pulo hanggang sa Paphos. Sa lugar na ito, nakilala nila ang isang gobernador na si Sergio Paulo. Nang marinig niya ang salita ng Diyos, siya ay nanampalataya at niyakap ang Kristyanismo. Ito ang unang pambihirang tagumpay para sa iglesia dahil sa pamamagitan nito ay mas madaling maipapalaganap sa mga tao doon ang mabuting balita ng Panginoong Hesus. Dahil dito, nagdesisyon din si Saulo na palitan ang kaniyang pangalan na mas pamilyar sa mga Hentil. Mula sa ngalan na Saulo, siya ay opisyal ng pinangalanan na Pablo, ang apostol para sa mga Hentil. Ito ay ginawa niya upang mas madami umano ang maabot ng Ebanghelyo ng Diyos. Mula sa Paphos, naglayag sina Pablo hanggang sa Perga, sa Pamphylia. Ngunit dito ay nakatagpo sila ng matinding oposisyon at sa sobrang tindi at delikado ay humiwalay naman sa kanila si Juan Marcos at nagbalik sa Jerusalem dahil siya ay natakot para sa kanyang buhay. Subalit dahil sa determinasyon nila Pablo at Bernabe, sila ay nagpatuloy mula Perga hanggang Antioquia sa Pisidia. Dito ay pinangaral ni Pablo ang makapangyarihang sermon tungkol sa Mesyas, ang Panginoong Hesus na kanilang ipinapako sa krus na muling nabuhay pagkatapos ng ikatlong araw. Maraming naniwala sa sermon na ito, maging mga Hudyo o mga Hentil. Subalit may ibang mga Hudyo na nagalit pa rin sa kanila at pinasinungalingan ang mga sermon ni Pablo tungkol sa Panginoong Hesus. Dito sinabi ni Pablo ang mga katagang tatatak sa lahat ng mga Hentil. Sa inyo muna sana dapat ipahayag ang salita ng Diyos, ngunit dahil itinakwil ninyo ito, hinahatulan ninyo ang inyong sarili na kayo'y hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan, kaya't sa mga Hentil na kami mangangaral. Ganito ang iniutos sa amin ng Panginoon. Inilagay kitang liwanag sa mga Hentil upang maipangaral mo ang kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig. Nang marinig ng mga Hentil ang mga salitang iyon, sila'y nagalak at nagpuri sa Panginoon dahil sa salita niya, at sumampalataya ang lahat ng hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kaya't kumalat ang salita ng Panginoon sa lugar na iyon, pero sinulsulan ng mga pinuno ng mga Hudyo ang mga namumuno sa lungsod, pati na rin ang mga relihiyoso at mga kilalang babae na kalabanin sila Pablo.
Kaya inusig nila sina Pablo at Bernabe at pinalayas sa lugar na iyon. Ipinagpag nina Pablo at Bernabe ang alikabok sa kanilang mga paa bilang babala laban sa kanila. At tumuloy sila sa Iconium. Ang mga tagasunod ni Jesus doon sa Antioquia ay puspos ng banal na espiritu at masayang masaya. Ang nangyari sa Iconium ay katulad din ng nangyari sa Antioquia. Pumunta sina Pablo at Bernabe sa sambahan ng mga Hudyo at dahil sa kanilang pangangaral, maraming mga Hudyo at mga Hentil ang sumampalataya kay Jesus. Pero mayroon ding mga Hudyo na hindi sumampalataya. Siniraan nila ang mga mananampalataya sa mga Hentil at sinulsulan pa nilang kalabanin sila. Nagtagal sina Pablo at Bernabe sa Iconium. Hindi sila natakot magsalita tungkol sa Panginoon. Ipinakita ng Panginoon na totoo ang kanilang itinuturo tungkol sa kaniyang biyaya dahil binigyan niya sila ng kapangyarihang gumawa ng mga himala at mga kamangha-manghang bagay. Kaya nahati ang mga tao sa lungsod na iyon. Ang iba'y kumampi sa mga Hudyong hindi sumasampalataya at ang iba namay sa mga apostol. Nagplano ang ilang mga Hudyo at mga hindi Hudyo kasama ang kanilang mga pinuno na saktan at batuhin ang mga apostol. Nang malaman ng mga apostol ang planong iyon, agad silang umalis papuntang Listra at Derbe, mga lungsod sa Lycaonia at sa mga lugar sa palibot nito. Ipinangaral nila roon ang magandang balita. May isang lalaki sa Listra na lumpo mula nang ipanganak. Nakinig siya sa mga mensahe ni Pablo. Tinitigan ni Pablo ang lumpo at nakita niyang may pananampalataya ito na gagaling siya. Kaya malakas niyang sinabi, "Tumayo ka!" Biglang tumayo ang lalaki at naglakad-lakad. Nang makita ng mga tao ang ginawa ni Pablo, sumigaw sila sa wikang Lycaonia, "Bumaba ang mga Diyos dito sa atin sa anyo ng tao." Tinawag nilang Zeus si Bernabe at Hermes naman si Pablo dahil siya ang mismong tagapagsalita. Ang templo ng kanilang Diyos na si Zeus ay malapit lang sa labas ng lungsod. Kaya nagdala ang pari ni Zeus ng mga torong may kwintas na bulaklak doon sa pintuan ng lungsod. Gusto niya at ng mga tao na ihandog ito sa mga apostol. Nang malaman iyon nina Bernabe at Pablo, pinunit nila ang kanilang damit at tumakbo sila sa gitna ng mga tao at sumigaw, "Mga kaibigan, bakit maghahandog kayo sa amin? Kami ay mga tao lang na katulad ninyo. Ipinangangaral namin sa inyo ang magandang balita para talikuran na ninyo ang mga walang kwentang Diyos na iyan at lumapit sa Diyos na buhay. Siya ang lumikha ng langit, ng lupa, ng dagat at ng lahat ng mga bagay na narito. Noon, hinayaan na lang ng Diyos ang mga tao na sumunod sa gusto nila. Ngunit hindi nagkulang ang Diyos sa pagpapakilala ng kaniyang sarili sa mga tao sa pamamagitan ng kaniyang mabubuting gawa. Binibigyan niya kayo ng ulan at ng mga ani sa takdang panahon. Masaganang pagkain ang binibigay niya sa inyo para matuwa kayo." Pero kahit ganito ang sinasabi ng mga apostol, nahirapan pa rin silang pigilan ang mga tao na maghandog sa kanila.
May mga Hudyong dumating mula sa Antioquia na sakop ng Pisidia at sa Iconium. Kinumbinsi nila ang mga tao na kumampi sa kanila. Pagkatapos, pinagbabato nila si Pablo at kinaladkad palabas sa lungsod sa pag-aakalang siya ay patay na. Pero nang paligiran siya ng mga tagasunod ni Jesus, bumangon siya at bumalik sa lungsod. Kinabukasan, pumunta silang dalawa ni Bernabe sa Derbe. Ipinangaral nila Pablo at Bernabe ang magandang balita sa Derbe at marami silang nahikayat na sumunod kay Hesukristo. Pagkatapos, bumalik na naman sila sa Listra, Iconium at sa Antioquia na sakop ng Pisidia. Pinatatag nila ang mga tagasunod ni Jesus at pinayuhang magpatuloy sa kanilang pananampalataya. Sinabi pa nila, maraming kahirapan ang dapat nating danasin para mapabilang sa pag-ahari ng Diyos. Pumili sina Pablo at Bernabe ng mga mamumuno sa bawat iglesia. Nag-ayuno sila at nanalangin para sa mga napili at ipinagkatiwala nila ang mga ito sa Panginoon na kanilang pinananaligan. Pagkatapos dumaan sila sa Pisidia at dumating sa Pamphylia. Nangaral sila roon sa Perga at pagkatapos ay bumaba sila sa Atalia. Mula roon bumiyahe sila pabalik sa Antioquia na sakop ng Syria. Ito ang lugar na kanilang pinanggalingan at dito rin sila ipinanalangin ng mga mananampalataya na pagpalain ng Diyos ang kanilang gawain na ngayon ay natapos na nila. Nang dumating sina Pablo at Bernabe sa Antioquia, tinipon nila ang mga mananampalataya at ikinuwento sa kanila ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binigyan ng Diyos ang mga Hentil ng pagkakataong sumampalataya. At nanatili sila ng matagal sa Antioquia kasama ang mga tagasunod ni Jesus doon. Ang pagpupulong sa Jerusalem. May mga taong galing sa Judea na pumunta sa Antioquia at nagturo sa mga kapatid doon na mga Hentil ay hindi umano maliligtas kung hindi sila magpapatuli ayon sa kaugaliang itinuro ni Moises. Hindi ito sinang-ayunan ni Pablo at Bernabe at naging mainit ang pagtatalo nila tungkol dito. Kaya nagkaisa ang mga mananampalataya roon na papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ang iba pang mga mananampalataya sa Antioquia para makapagkita sa mga apostol at sa mga namumuno sa iglesia sa Jerusalem at pag-usapan ang mga bagay na ito. Kaya pinapunta ng iglesia sina Pablo. Dumaan muna sila sa Penicia at sa Samaria. Ibinalita nila sa mga kapatid na may mga Hentil na sumampalataya kay Kristo. Nang marinig nila ito, tuwang-tuwa sila. Pagdating nina Pablo sa Jerusalem, tinanggap sila ng iglesia, ng mga apostol at ng mga namumuno sa iglesia, kabilang doon sina Pedro, Santiago at Juan. Ibinalita nila ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Pero tumayo ang ilang mga mananampalatayang miyembro ng grupo ng mga Pariseo at nagsabi, kailangang tuliin ang mga Hentil at utusang sumunod sa kautusan ni Moises. Kaya nagpulong ang mga apostol at ang mga namumuno sa iglesia para pag-usapan ang mga bagay na ito.
Pagkatapos ng mahabang pag-uusap, tumayo si Pedro at nagsalita. Mga kapatid, alam ninyo na pinili ako ng Diyos noong una mula sa inyo para ituro ang magandang balita sa mga Hentil. Nang sa gayoy makarinig din sila at sumampalataya. Alam ng Diyos ang nilalaman ng puso ng bawat tao, at ipinakita niya na tinatanggap din niya ang mga Hentil dahil binigyan din sila ng banal na espiritu katulad ng ginawa niya sa atin noon. Sa paningin ng Diyos, tayong mga Hudyo at silang mga Hentil ay pare-pareho lang, dahil nilinis din niya ang kanilang puso nang sumampalataya sila. Ngayon, bakit niyo sinusubukan ang Diyos? Bakit niyo pinipilit ang mga Hentil na tagasunod ni Jesus na sumunod sa mga kautusan na kahit ang ating mga ninuno at tayo mismo ay hindi makasunod? Naniniwala tayo na maliligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus, at ganito rin naman ang mga Hentil. Nang marinig nila iyon, tumahimik silang lahat at pinakinggan nila ang salaysay nina Bernabe at Pablo tungkol sa mga himala at kamanghamanghang bagay na ginawa ng Diyos sa mga Hentil sa pamamagitan nila. Pagkatapos nilang magsalita, sinabi ni Santiago, "Mga kapatid, makinig kayo sa akin. Ikinuwento sa atin ni Simon Pedro ang unang pagtawag ng Diyos sa mga Hentil para may mga tao ring mula sa kanila na maging kanya. Ito'y ayon din sa mga isinulat ng mga propeta noon dahil sinasabi sa mga kasulatan, pagkatapos nito, babalik ako at itatayo kong muli ang kaharian ni David na bumagsak. Ibabangon ko itong muli mula sa pagkaguho para hanapin ako ng ibang tao. Ang lahat ng Hentil na aking tinawag na maging akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito at matagal ko na itong ipinahayag." Sinabi pa ni Santiago, kaya kung akin lang, huwag na nating ipahirapan ang mga Hentil na lumalapit sa Diyos. Sa halip, sulatan natin sila na huwag kumain ng mga pagkaing inihahandog sa mga Diyos-Diyosan dahil ito'y itinuturing nating marumi. Iwasan nila ang sexual na imoralidad at huwag kakain ng dugo o karne ng hayop na namatay nang hindi tumulo ang dugo. Ito ang mga utos ni Moises na dapat nilang sundin para hindi mandiri ang mga Hudyo sa kanila. Dahil mula pa noon, ang kautusan ni Moises ay binabasa na ng mga Hudyo sa kanilang sambahan tuwing araw ng pamamahinga at itinuturo nila ito sa bawat bayan. Nagkasundo ang mga apostol, ang mga namumuno sa iglesia at ang lahat ng mga mananampalataya na pipili sila ng mga lalaki mula sa kanilang grupo na ipapadala sa Antioquia. Kasama nina Pablo at Bernabe. Ang napili nila ay si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas. Ang mga taong ito ay iginagalang ng mga mananampalataya at sila ang magdadala ng sulat na ito mula sa mga apostol at mga namumuno sa iglesia sa Jerusalem. Mga mahal naming mga kapatid na mga Hentil riyan sa Antioquia, Syria at Cilicia. Nabalitaan namin na may mga taong mula rito sa amin na pumunta riyan at nililito ang inyong kaisipan dahil sa kanilang itinuturo. Hindi namin sila inutusan na pumunta riyan at magturo ng ganoon. Kaya nang marinig namin ito, napagkaisahan namin pumili ng mga tao na ipapadala namin sa inyo para sabihin ang mga bagay na aming napagkasunduan. Kasama nila sina Bernabe at Pablo na minamahal nating mga kapatid.
Sina Bernabe at Pablo ay naglaan ng kanilang buhay sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Sasabihin din nina Judas at Silas na aming ipinadala sa inyo ang tungkol sa mga nilalaman ng sulat na ito. Nagkasundo kami ayon sa patnubay ng Banal na Espiritu na huwag nang dagdagan pa ang mga dapat ninyong sundin maliban sa mga ito. Huwag kayong kakain ng mga pagkaing inihahandog sa mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong kakain ng dugo o ng hayop na namatay na hindi tumulo ang dugo. At iwasan ninyo ang sexual na imoralidad. Mabuting iwasan ninyo ang mga bagay na ito hanggang dito na lang. At umalis nga ang mga taong ipinadala nila. Pagdating nila sa Antioquia, tinipon nila ang lahat ng mga mananampalataya at ibinigay nila agad ang sulat. Tuwang-tuwa sila nang mabasa nila ang nilalaman ng sulat na nakapagpasigla sa kanila. Sina Judas at Silas ay mga propeta rin at marami ang kanilang itinuro sa mga kapatid para palakasin ang kanilang pananampalataya. Katapos ng ilang araw na pananatili roon, bumalik sila sa Jerusalem sa mga nagpadala sa kanila. Pero bago sila umalis, ipinanalangin muna sila ng mga kapatid na maging maayos ang kanilang paglalakbay. Nanatili sina Pablo at Bernabe ng ilang araw sa Antioquia. Marami silang kasamang nagtuturo at nangangaral ng salita ng Panginoon. Ang planong pagsasagawa ng ikalawang misyon. Makalipas ang ilang araw, sinabi ni Pablo kay Bernabe, bumalik tayo sa lahat ng bayan na pinangaralan natin ng salita ng Panginoon at dalawin natin ang ating mga kapatid para malaman natin ang kanilang kalagayan. Sumang-ayon si Bernabe pero gusto niyang isama si Juan Marcos, pero ayaw pumayag ni Pablo dahil noong una nakasama nila si Marcos pero iniwan sila nito noong nasa Pamfilia. Matindi ang kanilang pagtatalo kaya naghiwalay sila. Isinama ni Bernabe si Juan Marcos at pumunta sila sa Cyprus. Isinama naman ni Pablo si Silas. Bago sila umalis, ipinanalangin sila ng mga kapatid na tulungan sila ng Panginoon sa kanilang paglalakbay. Pumunta sina Pablo sa Syria at sa Cilicia at pinatatag nila ang mga iglesia roon. Ang pagpapatuloy ng ikalawa at ikatlong misyon, abangan sa Part three B.